Huwag na huwag mong itatapon ang eggshells hanggat di mo nalalaman ito. Dahil alam nyo ba, ang eggshells ay naglalaman ng maraming mahalagang at kapaki-pakinabang na mineral at naglalaman ng 90% na purong calcium at naglalaman ng maraming mineral tulad ng bakal, magnesium, phosphorus, zinc, fluorine, tanso, chromo at molybdenum. At naglalaman din ito ng collagen na tumutulong sa pagpapakinis at pagpapatigas ng balat. Alam mo ba, ang eggshell ay ginagawang powder at ginagamit sa ating kalusugan? Ito ay nagtataglay ng 2 times daily calcium na kailangan ng ating katawan. Napakabuti nitong minerals para sa development ng mga bagong buto. Nagpoprotekta sa ating ngipin at enamel o ang matigas na outer surface ng ating ngipin na nagbibigay proteksyon laban sa tooth decay at cavities. Nagkokontrol din ito ng level ng magnesium, phosphorus at potassium sa ating dugo. Nagre-regulate ng heart rhythm at muscle contractility. Nakakatulong ito na lunasan ang osteoporosis dahil sa calcium, strontium at fluorine na nakikita dito na nag-improve ng bone metabolism. Ito ay nakakatulong na magkaroon ng maayos at maginhawang paggalaw ang mga pasyenteng nakakaranas ng pagpapahirap ng osteoporosis. Paano gamitin ang eggshells? Pakuluan lamang ang eggshells ng 3 hanggang 5 minuto, ihain at hayaan itong matuyo at pinuhin hanggang sa maging powder. Isang eggshell o isang kutsaritang eggshell powder lamang kada araw.